November 30, ang iba't ibang mga grupo, kasama po dyan ang grupong Akbayan, at sila po ay sa pamamagitan ng kanilang Pangulong si Rafaela Paeng David nasa ating linya, co-convener po ng Atin Ito Movement. Nako, maraming maraming salamat kay Ma'am Paeng. Nagising mo, Romel, ang aga. Oh. <laughs> Ma'am Rafaela, pasensya ka na. Good morning. <laughs> Good morning.
Hello, good morning, Sir Arlie. Good morning din sa mga tagapakinig natin ngayong Sunday morning.
Pasensya ka na. Excited ako na makakasama kita ngayong umaga. Pero hindi ko alam na ganito kaaga.
<chuckles>
At hindi ko rin alam na wala kang inaatrasan. Sasagutin mo <laughs> yung tawag namin. Thank you so much, Sarah Paeng.
Oo, oo nga eh.
Ha?
Siyempre napakahalaga ng issue na pag-uusapan eh.
Maraming salamat. Oh, una muna, bago yung inyong mga activity sa November 30, ano ang reaksyon ng inyong grupo?
<chuckles>
Meron ng warrant of arrest and eventually, ayon sa ombudsman, sa darating ng mga araw, yung iba't ibang mga involved pa, ilang tao pang involved sa iba't ibang mga anomalya ng flood control project at mga proyekto, ay susunod-sunod rin na rin na magsasampa o isasampang kaso sa Sandiganbayan. And eventually, ito nga po, meron ng warrant of arrest. At isa sa inisyuhan ay dating congressman na si Zaldy Co na napakainit ang pangalan sa usapin ng flood control at insertion sa budget, Paeng.
Mm. Mhm. Ayun nga, nakikita natin that this is a positive step kasi talagang yung taong bayan malakas ang boses at ang paninindigan na dapat yung mga kurakot ay makulong na at mapanagot. Gayunman, naniniwala tayo na this should just be the first among many kasi alam naman natin na marami ang nakinabang dito sa flood control scandal, kaya napakahalaga na bantayan natin, siguraduhin natin na hindi ito parang iilang tao lang yung magkakaroon ng case and arrest warrant, pero talagang ma-uncover natin gaano kalaki ba talaga yung naging pagnanakaw sa taong bayan at gayon din all involved dapat ay mapanagot. Gayon din, dapat may mga reporma na marating tayo kasi hindi pwedeng maulit ito in the future. Kaya there are important legislation that we're pushing for, including yung anti-dynasty law, para alam nating hindi na uulit yung mga iilang pamilya na ginagawang family business itong public service.
Gusto kong diinan niyang usapin na yan. Parang ang iba sa ating mga kababayan, naniniwala sila na isa sa mga bumubuhay at isa sa nagiging dahilan kung bakit namamayagpag ang political dynasty ay yung korupsyon tulad nito.
Mhm. Hmm.
Kaya lagi may kinatawan sila sa Kongreso, House and Senate. Dahil itong uri ng ganitong korupsyon, pag-i-insert ng pondo at paghahati-hatian, walang itatayong pondo, ito ang dito kumakamal ng malaking halaga ng salapi ang mga pamilyang politikal. Sa tingin ninyo, Mapagbibigyan kaya sa pagkakataong ito nabubunyag na na binubuhay nitong ganitong uri ng korupsyon ang mga political dynasty ay may sasakatuparan na at didesisyonan na o gagawa na ng mga panuntunan para ito maiwasan o mapagbawal man lang, Paeng?
Mhm. Na Mm. Well, hopeful po talaga tayo na magkaroon ng tsansang pumasa yung anti-dynasty law kasi important na makita ng ating kababayan na ang isang ugat ng korupsyon ay yung political families na nagdo-dominate sa politika natin. Kasi kung pami-pamilya kayo dyan, ay talagang pagtatakpan nyo rin yung pangungurakot ng isa't isa. Tapos yung mga decisions that are being made ay imbis na gawin sa loob ng City Hall or mga opisina ng gobyerno, nangyayari siya sa loob ng tahanan ng iilang pamilya. Kaya very important na buwagin ang political dynasties para palakasin ang pananagutan, palakasin yung i-ensure natin na yung kapangyarihan hindi nasa kamay ng iilan. Kasi pag nasa iilan lang, eh ano rin, meron silang kapangyarihang itago at kamkamin din yung kaban ng bayan.
Nakita rin kasi nila dito, maputol lang kita, Miss Paeng. Nakita rin nila dito na baka pwede ring isama, mapag-usapan dyan, ay yung usapin ng divestment, pagkikitatakbo sa anumang tanggapan o posisyon sa gobyerno.
Yes. Hmm.
Kunyari magda-divest ka, pero alam naman natin yung kumpanya, lalo-lalo na yung mga kumpanyang kinakailangan makipag-transact sa gobyerno, pamilya mo may-ari nun eh.
Tama, mm.
Oo, na kahit na sabihin mo, hindi na ako nag-divest, sinong pumalit sa'yo? Yung anak ko. Eh, ganun din yun.
<chuckles> May conflict of interest, tama.
Oo. Oh, tapos pagkatapos ang lahat-lahat, babalik kaya naman doon. Hindi mawawala yung conflict of interest eh. Kaya siguro dapat bigitan din yun na hindi komo, pero pamilya mo pala nagmamay-ari, kumukuha, gumagawa ng ganyang mga negosyo.
Mm. Mhm.
Ando doon pa rin ang impluwensya mo kahit papaano.
Exactly, kaya napakahalaga talaga na yung mga iilang pamilya na ginagawa ngang business yung public service ay hopefully matigil na natin 'yan at hindi puwedeng sila yung kumikita at the expense of the people's welfare.
Hindi lang yun, pati pala Miss Paeng, yung mga proyekto na dapat eh, matagal lang na isasakatuparan, hindi pala matuloy-tuloy dahil nga nakapwesto eh. Yung isang negosyo na pag pinatatakbo ng isang pamilya na nasa tanggapan ng gobyerno, kongreso man yan o kung saan man yan, nababalab tuloy yung proyekto ng pamahalaan.
Mm.
I think maganda rin din itong isama, no, dito sa usapin na ito ng Political Dynasty Bill.
Yes, opo, dapat kasama talaga yan. Kasi we need to make sure na ano ba yung interes ng mga na-elect natin in office? Ang interes ba nila ay pampamilya, pambusiness, o para sa taong bayan? Kaya very important lahat ng reformang yan. Kasi on the one hand, gusto nating may makulong dahil sa nangyaring ito, pero hindi pwedeng hanggang dun lang. Kailangan merong konkretong pagbabago para hindi parang paulit-ulit kasi itong cycle of abuse, nakita na natin ito before eh. Ngayon, mas lumalala pa nga. So, important na we are able to ensure na yung divestment nga, pagda-divest nila sa family business nila, at gayon din yung pag-ensure that dynasties are finally prohibited from expanding their power within the halls of government.
Ang inyo namang grupo na magiging bahagi ng November 30 rally, kontento naman sa development nitong investigasyon na ito ng gobyerno sa mga involved sa flood control.
Well, alam natin na mahalagang yung investigations na yan ay siguraduhin walang sacred cows at dapat ay kumbaga lahat ng makitang may kalokohang ginawa dapat makasuhan.
Kasuhan.
Pero yun nga, we're hoping na sana bago magpasko ay hindi lang kasi iilan pa lang yan, alam natin ano pa lang, tip of the iceberg pa lang yan.
Okay. Sa November 30, punta na tayo dito, Miss Paeng. Ano ba ang ini-expect ninyong mangyayari dito at doon sa mga gusto makibahagi, lalo na yung grupo-grupo sila kasi ayaw din naman nilang makagambala kung halimbawa may mga pagtitipon pala na parang yung pagtitipon kamakailan na may humalo, eh hindi pala sila kasama sa <laughs> pareho naman sinisigaw, hindi tuloy pinasali. Eh baka may mga ganon na ayaw naman na natin mangyari na pare-pareho naman ang ating hangarin dito, maayos at malinis na lipunan, eh baka lang magkaroon ng tensyon. Ano ba ang ini-expect na mangyayari sa November 30 sa lahat ng mga grupong gustong sumali, lalo na ang grupo ninyo, Miss Paeng?
Yes, no, kami sa Akbayan at gayon din yung iba pang mga nag-oorganisa ng protesta this coming November 30 ay umaasa na ang taong bayan ipapakita ang kanyang puwersa laban sa korupsyon at gayon din sa political dynasties at siguraduhin na merong mananagot at gayon din meron tayong maipapanalo na mga mahalagang reporma. So isang linggo na lang po mga kababayan, sana magkita-kita tayo sa People Power Monument, sa EDSA Shrine. At mahalaga din po, tama yung sinabi mo Orly, no, na wag nating hahayaan na i-hijack yung ating ating kampanya laban sa korupsyon ng iilang mga politiko na gustong tumakas sa pananagutan by riding on the people's anger. So very important na tingnan natin kasi baka yung iba dyan ay mga political opportunist na gustong atakihin halimbawa yung iilang mga forces within this government, pero ang totoo yun ay para sila ang gumanansya politically. Kaya yung mga ganun po, bawal po yun sa ating rally.
Panghuling tanong na lang. Gusto ko lang susugan yung binabanggit mo, mga political opportunist na ginagamit itong usaping ito para kasi kung titingnan, parang iba yata yung gustong ilabas ng ilang mga punto ng ilang mga sektor. Lalo-lalo na sa kung hanggang saan o hanggang sino ang pwedeng kasuhan at mapanagot. Pati yung mga nagnanais na gustong maimbestigahan at ituloy itong investigasyong ito ay gustong idawit for obviously for political reason. Hindi ko lang alam kung lumalabas sa inyong mga pag-aaral na maaring may mga yung usapin ng West Philippine Sea. Merong sektor dito na gustong samantalahin ito para maisulong, maitaguyod yung kanilang pagnanais na ang pamahalaang Pilipinas ay maging kakampi uli ng mga nananaman ng nangaabuso at nambubuli dyan sa West Philippine Sea. May mga ganun ba kayo nakikita ng anggulo dito, Miss Paeng?
Yan po yung actually napakahalagang makita natin, no? Kasi may mga ilan halimbawa, at ito po, ano na tayo, no? Diretso tayo. Alam natin kailangang magpaliwanag at managot ng presidente natin. Yun lang, yung ilang mga gustong kunwari, kuno magpanagot sa kanya, ay gusto naman kasi ipalit na agad sa kanya si Sara Duterte. Ngayon na, eh alam naman natin ay yung ilang grupong ito na gusto na makabalik sa Malacanang ang mga Duterte, naku po, mahirap yon kasi pag nangyari yon, panalo ang China. Kasi alam naman natin na medyo nagiging talking point, ay talking head ng interes ng China yung pamilya Duterte, at hindi lang ito si Sara, pati yung mga kapatid niya, yung dynasty nila. Kaya very important na wag nating hayaan na yung interes ng China na alam natin ay may mga galamay din dito sa politika ng Pilipinas, siguraduhin natin hindi mananalo sa usapin ng paglaban sa korupsyon at gayon din sa usapin sa paglaban sa dynasties. Hindi ito tunggalian ng dalawang pamilya, pero dapat lahat ng pamilya ay matigilan na, at gayon lalong-lalo na yung mga pamilya na parang pro-China ang kanilang mga mensahe sa ating bansa.
Miss Paeng, maraming maraming salamat muli sa inyong binigay na pagkakataon. So ulitin pa, good luck po sa November 30. Magkabalitaan po ulit tayo itong mga hakbang na ito eh, para naman sa ating pagnanais na magkaroon ng isang malinis na Na gobyerno para sa mga Pilipino. Thank you po, Miss Paeng. Thank you po sa inyo.
Thank you din. Maraming salamat.
Mga kapuso, si Miss Rafaela Paeng David, President ng Akbayan at co-convener ng Atin Ito Movement, kaugnay ng kanilang pagsama sa November 30 rally. 6:15 na ho ng umaga.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.